Guys, may nakita ako. Uh, mama na walang kasama. Taga Bicol daw siya. Guys, pupunta lang po ako ng bangko na nakita ko lang. Kuya, matagal na kayo dito?
Hindi ho. Kadarating ko lang po kagabi.
Ha?
Galing nga po ako sa D R San Ildefonso, naglalakad lang.
Ha?
Ilang araw na rin ho.
Hmm.
Siguro may anim na araw na. Darating ko lang po dito kagabi.
Asa po yung pamilya nyo?
Nasa Bicol nga po, sir.
Lahat?
Sa Bicol, sir, sa Daet.
Sa Bicol?
Camarines Norte po.
Eh, may anak na kayo?
Wala ho akong anak.
Wala kayong anak?
Wala ho.
Ah. Ba't naisipan nyo po pumunta rito sa Bulacan?
San Ildefonso, sir, trabaho po. Ay kaya lang naman po, hindi naman po ako pinasweldo.
Ay, ganun po. Kawawa naman pala kayo.
Wala ho akong magawa, eh.
Ala pong tumulong sa inyo?
Wala ho, sir. Nakakita ng hindi magbayad, baka mamura pa.
Ay, oo. Kawawa naman pala kayo.
Pag nakarating po ako ng Valenzuela, may kamag-anak po ako ron, baka sakali makahingi ng tulong.
Kuya, meron akong ano. Ay, may tinapay ako dito. Baon ko sa ano. Ito, sa inyo na itong tubig ko.
Ah, kaya po sa inyo, sir, sa inyo po yan ay.
Ha? Hindi, okay lang po. O kaya, ito na lang. Kahit ito na lang, tinapay na lang. Pasensya na kayo rito. Ayan.
Malaking tulong po yan, sir. Salamat po.
Pasensya na, kuya.
Isang araw na pong walang kain ay.
Hindi ko naman alam na bigla ko kayo makikita.
Salamat po, sir.
Ay, naku. Bakit? Ba't di kayo nakapag-asawa? Ay, ano, hindi kayo nagkaanak?
Hindi ho, sir.
Hmm?
Siya ho may problema, hindi ako.
Ah.
Eh, kaya lang kasal kami.
Guys, hindi ko akalain na ganito, may sa aking paghihintay. Kasi yung bangko po kasi alas otso pa mag, magbubukas. Ngayon medyo maaga pa, seven thirty ngayon. Eto, nagantay muna ako saglit. Hanggang sa nakita ko si Kuya. Kuya, anong pangalan nyo?
Randy po, Randy.
Randy. Randy apelyido po.
Asis.
Asis. Ah.
Guys, naawa ako sa mga ganyan na, ano, na nakikita ko eh. Hindi naman niya po siguro ginusto na gano'n. At tulungan po natin sila. Kung may may tutulong nga lang po ako malaki, di po ba? Eh, kaya lang, sa ngayon wala pa. Pero kahit sa maliit na tulong eh, makatulong tayo. Ayan. Eh di hanggang anong oras kayo dito?
Pagkakain ko po nito, eh, maglalakad na ako, sir.
Ano yan? Ah, hanggang saan kayo makarating?
Opo.
Haba naman kayo.
Karating lang ng Valenzuela, makahingi na po ng tulong doon. Mamaya.
Sayang guys, hindi ko dala yung mic ko. Okay, pa paano makabili sa inyo?
Oo.
Kahit pa paano makabili sa inyo yung tinapay na binigay ko. Hindi ko alam na gano'n eh. Sayang. Kung may tutulong lang ako sa inyo malaki. Pero may balak pa kayo umuwi ng ano, ng Bicol, Bicol.
Bicol po. Opo, pauwi na po talaga.
Malayo. Magkano pa masayang ganun?
Ang alam ko po, alis na ko po, eight hundred eh.
eight hundred.
Opo.
eight hundred daw guys. Eh, hindi naman ganun kalaki.
Ano po ako, sir? Ah, mekaniko po.
Ano po? Ba?
Mekaniko po.
Mekaniko kayo?
Kahit ano po sasakyan, kaya kong gawin, sir.
Wow! Oh.
Kaya lang po, walang swerte eh. Wala, hindi po makapasok ng trabaho.
Ah.
Kahit sana po isang buwan man lang magtrabaho, makakauwi ng Bicol.
Eh, bakit ganun?
Mekaniko po ako, sir. Kahit ano po sasakyan, kaya kong gawin.
Hmm, sayang.
Fortuner, Everest, Montero, lahat po yan.
Oh.
Skilled po ako, kaya lang talagang hindi ako binayaran doon.
Oh, kaya.
Mapapaway pa. Mas na.
Pero may dala kayong mga requirements para kaya, kaya siguro hindi kayo tatanggapin, wala kayong maaaring ano, wala kayong I D kahit ganon.
Wala po. Maaari po.
Wala. Bakit po wala?
Wala po yung wallet ko sa San Ildefonso.
Hindi mo, hindi nyo dala?
Dala ko po yung ano ko.
Oo.
Eh, nawala nga po yung wallet ko.
Hmm. Pero may pinagawayan kayo ng misis nyo, kaya an-, ano, ano nangyari?
Wala po, sir. Talagang lumuwas lang ako.
Okay po ba yan?
Sige po, tanghalian po yung isa.
Teka lang po, dyan lang kayo. Eh, bibili ko lang kayo ng isa pang tinapay.
Ma'am, sir?
Bibili ko lang po kayo ng isa pang tinapay, dyan lang kayo ha. Para baon niya na. Saglit lang po. Na. Guys, saglit. Bili lang tayo. Meron pa akong konting tinabi dito.
Ito, merong tindahan tinapay. Tao po. Tao po, pagbilan niya po tinapay. Asan po dito yung, ano, magkano to? Sampu. Bali, pagbilan ako ng dalawa. Dalawa. So, may twenty pesos po tayo rito sa pila. Grabe. Thank you. Ito guys, tayo, punta na natin si Kuya. Guys, naawa talaga ako sa mga ganun. Alam niyo naman, si LASPIN WARREN, matulungin. Kuya, ito, baon nyo pagka sakali ano.
Salamat po. Salamat po.
Ayan.
Tuloy na po ako, sir.
Kaya kung may cellphone kayo, kuya, para ano. Eh, hindi pa kasi ako sumasahod sa YouTube channel ko eh. May YouTube channel po ako.
Ay, malaking tulong na po ito, sir. Sa totoo lang.
Sayang. Mm. Eh, kaila, hindi ko na ba kayo makikita ulit?
Hindi na po marahil at didiretso na po.
Taga rito po kasi ako sa Pulilan eh.
Saan po dito, sir?
Pulilan dito. Sayang, kung may may offer lang ako sa inyo na ano,
Ito lang po, sir.
na bahay, kahit ano.
Malaking tulong na po ito. Nakakasagpad kahit pa paano.
Alam niyo, gumagawa din po kasi ako ng mga appliances, pero naintindihan ko kayo.
Ah, ganun po.
Kung meron lang akong may tutulong.
Eh, ito lang po ay napakalaking tulong na.
Oo nga po eh.
Oh.
Bakit?
Tutuloy na ako, sir. Salamat po.
Sigurado kayo na ano?
Opo, sir. Eh, talaga.
Mag-iingat kayo ha. Ano, magkita pa po tayo.
Eh, salamat po. Salamat po. Ano pong pangalan niyo?
Ano po ulit pangalan niyo?
Randy po.
Randy?
Asis.
Asis. Ako po, ah, ano po?
Kayo po.
LASPIN WARREN po ang aking, Warren po pangalan ko.
Warren, opo.
LASPIN WARREN.
Opo.
Kung pwede po sana makita niyo yung YouTube channel ko po, LASPIN WARREN.
Pag po may pagkakataon, sir.
Ano, pagka sumahod ako doon, hanapin ko kayo. Ano po ulit pangalan niyo?
Salamat po. Randy Asis, sir.
Randy Asis.
Opo.
Sige, pagtatanong kayo, pagdating ng panahon eh, baka marinig.
Salamat po, salamat po.
Sige po, mag-iingat po kayo ha. Meron lang po kasi ako hinintay. Ingat po kayo.
Salamat, sir.
Sige po. Mga kalaspi, mga ka-idol. Kawawa naman si kuya. Wala akong maitulong na malaki. Aalis na siya. Nandito po tayo sa tapat ng Jollibee. Ayan. Andun po yung B D O. Hinintay ko mag, o, magbukas. Wala na, nakaalis na. Kaya ako yung ganun.
Kawawa naman. Sana makita po ulit natin siya. Guys, paano? Hanggang dito na lang. Sana po may maawa sa kanya na may magandang loob na tumulong. Salamat po sa panonood. LASPIN WARREN, ang inyong lingkod. Don't forget po, subscribe my channel, LASPIN WARREN. Ha? Suportahan nyo po ang aking channel para lahat po tayo maging masaya. Maraming salamat po. Guys, kung sino man ang nakakakilala kay Kuya, pwede nyo po siyang puntahan dito sa Pulilan. Ito lang po. Habang nandito pa siya. Sa ngayon eh, maglalakad daw siya. Pero hindi, hindi pa naman siguro siya nakakalayo. Kaya kung sakaling may nakakilala po, alam nyo po kung saan siya pupuntahan. Punta lang po kayo dito sa Pulilan. Malapit sa Robinson, Pulilan. Guys, tulungan po natin siya. Uh, sa mga kamag-anak niya, alam niyo na kung saan siya hanapin. Dito lang po sa Pulilan.